Swaki. Ah. I-hold mo na lang, be. Ah, kana na. Kana ra sa iyo.
Ma'am, mag-lobster, ma'am.
Pila ang kilo?
800, ma'am.
Ay, pag i-off ano. Kanalay ko na. Gi-off wala. Hindi mo gi-apil ang coconut. Mana, ayaw na. Ayaw na. Salamat. Ayaw na.
Salamat naman.
Kani swaki. Naa pa may dagko ani, no?
Oo, naa pa. Pero Gagmay, adto sa pinakalawd ang dagko.
Gagmay karon. Walay na maligya ka kanang gisod na daan sa lapad ba, no?
Wala.
Nindot na. May kamao mo tang tang ang kuan ba kanang na daan. <laughs> Kay makatunok pa yan. <laughs> Sa kamao. Katunok. Ah, mura na po na siya lato. Kuan gihapon siya. Lato mo. Lukot. <laughs>
Sila na ra oy.
Atong ikuan.
Hi guys, so kani mao ni siya Coliseum sa Bantayan proper in Bantayan Island. Gibutangan na siya karon og cushion, no? Kani na cordon diha. Kay delikado kaayo na nadagang kay nag-crack diha sa gawas na apod diri sa sulod anang Coliseum, guys. So naara ra tanan sa gawas na ato ra ni siya i-video. So mao na siya, guys. Daghan jud kaayo dinhi sa Bantayan proper og kanang naay balay nga nangaumpag. Labi na katong mga karaan kay balay, no? So mao ni siyang Bantayan hall nila, guys, no? Init kay perting inita karon yan guys. So di kay ko kagawas-gawas, perting na jud kay init. So ato ra ning i-view nga ni, guys, kay mag-view pud ta sa simbahan kay naa pud to didto og guba ang atong simbahan sa St. Paul and St. Peter. So mao ni siya, guys, ang Bantayan Town Hall, no? Okay. So ato na lang i-view siya, guys. Padulong ta sa church.
Julius ini sa Bantayan. So padung ta sa Saint Paul and Peter nga church. So mao ni siya ang sa atubangan, guys, munaog ta. Ato dyan ma-view ang sa atubangan. So sa kilid pa ni, guys. So, mao ni siya na guba pod pag linog, no? Okay. Padul-duol ta, guys. Okay. Naa ta karon nganhi, guys, sa atubangan sa Saint Peter and Paul nga church. So mao di ay ni. Sus, Ginoo ko. No, mao ni siya ang damage. Na damage sa paglinog nganhi sa Bantayan Island. Okay guys, so mao na, guys, klaro klaro kaayo. So gikordonan na jud ni siya. So wala na siguro ni nganhi og mas siguro nga way makasud, no? Kay delikado na kaayo. Kasi isimba ko naa pa hinuoy ma disgrasya. So ani siya karon ang St. Peter and Paul nga church in Bantayan Island. Porting inita kaayo, guys. Nagkita jud ko landong diri ah. Maka ma-view lang gyud ni nako. Okay. Kanang tapa diha kamo na St. Paul Academy. No? So, okay, thank you for watching, guys. Mag-view ko sa maagihan ako karon naa poy mga balay diha nga mga karaan nga sus na kuan jud naay naumpag, no? So naay na mga daghang kaayong damage ato nga balaya. Instead, lig-on man jud ang mga karaan nga balay, apan pag agihan og linog murag mawagtang jud kalig-on sa karaan nga mga balay gyud. Delikado jud, mga kuan jud siya, maguba jud, no? Okay guys, so thank you for watching.